What's up mga kasaka, isang mapagpalang araw sa ating lahat. At sa araw nga na ito mga kasaka is ito nga, naghahanda kami para pumasok na naman ulit dito sa tunnel na madilim, kung saan dito kami kumukuha ng ginto. At yun nga mga kasaka, bago kayo makakakuha ng ginto mga kasaka is maproseso talaga yung aming ginagawa dito. At mapapansin nyo mga kasaka, bawat labas namin dito sa tunnel na to ay grabe talaga, parang lumalangoy talaga kami sa kumunoy.
Kahit na anong mangyari, kutyain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang.
Yung mga katawan namin mga kasaka is punong-puno talaga ng putik.
Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay.
Mahirap na trabaho mga kasaka kung iisip-isipin natin, pero dahil nga sa mga pangangailangan at pangarap natin, lahat ng trabaho basta kaya, kakayanin natin.
Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa.
At ito nga mga kasaka, pumasok na nga tayo ngayon dito sa tunnel na to, at ang nagsisilbing liwanag sa amin dito ay walang iba kundi yung ginagamit naming flashlight mga kasaka.
Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy.
Madilim at mahirap na trabaho, pero basta kakayanin natin mga kasaka, dahil marami tayong mga pangarap at may mga pangangailangan tayo sa araw-araw.
Hirap huwag iwasan proseso, enjoyin mo lang at laging tatandaan. Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala. Kahit na anong mangyari, kutyain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap huwag iwasan proseso, enjoyin mo lang at laging tatandaan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala
Kahit na anong mangyari, kutyain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap huwag iwasan proseso, enjoyin mo lang at laging tatandaan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din Sa ating inaasam, tuloy lang. Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala
Kahit na anong mangyari, kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay, kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap pag-iwasan proseso, enjoyin mo lang at laging tatandaan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala
Kahit na anong mangyari, kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay, kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap pag-iwasan proseso, enjoyin mo lang at laging tatandaan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala
Kahit na anong mangyari, kutsain, ibaba man ng